Robin Padilla bumuhos ang emosyon nang tuluyang sumama si Mariel sa bago nito. Bumuhos ang emosyon ni Robin Padilla nang tuluyang sumama si Mariel Rodriguez sa kanyang bagong kinakasama. Ayon kay Robin, hindi niya mapigil ang magdalamhati sa naging sitwasyon ng kanilang pamilya. Sa isang panayam, aminado siyang labis na nasaktan sa pag-alis ni Mariel. Hindi niya inasahan na aabot sa ganito ang kanilang hiwalayan. Bagamat puno ng galit at hinanakit, sinabi niyang mahal pa rin niya ang kanilang mga anak. Marami ang nagpakita ng suporta kay Robin sa social media. Si Mariel, kasama ang kanyang bagong partner, ay hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag. Patuloy na iniinda ni Robin ang sakit ng pagkawala ng kanyang asawa. Nananatiling tahimik si Robin ukol sa kanyang susunod na hakbang. Ang publiko ay patuloy na nag-aabang sa mga susunod na mangyayari.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.